Bakit sobrang lit ng garapon ko ng Nutella? Naku! Ayan na nga ba! Kasi may medium size ako. Ano yan, Britney? Meron akong malaking garapon ng Nutella. Sige, nakuha ko na. Magsimula tayo sa akin. May maliit akong kutsara at kakainin ko gamit ito. Mmm, ang sarap. Mmm, subukan natin ulit. Sobrang sarap. Gusto ko ito. At may naisip akong ideya. Lagay natin ang kutsara sa garapon, magdagdag ng kaunting freezing spray, at ngayon, inilabas namin ito. At tingnan mo, may chocolate Nutella ice cream ako. Ang galing! Super sarap. Oh. Ngayon ay akin na ang turn. Subukan natin ito. Meron akong mas malaking kutsara. Oh! Oh! Ang tamis at ang sarap. Hmm. Ang sarap-sarap. Hindi pa ako kumain gamit ang kutsarang ganito. Oh! Oh! Ang sarap talaga. Kailangan kong kumuha ng kaunti mula kay Quentin. Hindi niya man lang mapapansin. Hey, anong nangyayari? Isang lumilipad na kutsara? Hey! Ang Nutella ko. Sam, magnanakaw ka. Ninakaw mo ang Nutella ko. Nakita ko lahat. Hindi ito patas. Tapos na. Tatalikuran kita at kakain mag-isa. Tapos na ba ito? Oh, pero mayroon pang mga natitirang Nutella sa gilid, kaya magdadagdag ako ng gatas sa garapon. Halloween gamit ang isang kutsara. Mahusay! At ibuhos sa isang baso. Perfecto! Ngayon ay mayroon akong tsokolating cocktail. Subukan na natin. Wow, masarap! Uy, ano to? Sam! Iniinom mo na naman ang cocktail ko habang hindi ako nakatingin. Oh, tama na yan. Akin ito. May naisip akong kalokohan. Palitan ito ng mainit na tabasco sauce. Ha? Huh? Ano yan? Nagnangalit ang bibig ko. Masama ang pakiramdam ko. Hindi pwede. Sam, magiging abala ako ngayon. Umalis ka na. Meron akong malaking garapon ng Nutella at kailangan kong inumin lahat ito. Mm, masarap. Mahal ko ang chocolate paste. Oo. Oo, handa na akong uminom ng Nutella nang walang katapusan at may ideya ako. Kumuha tayo ng Nutella ni Britney. Oo. Oo, galing na ideya. Lahat ng dumaan sa kanya ay may daloy. Mm, ang sarap. Ha, ininom ko lahat. Wala pa akong nakain na mas magaling pa. Nagawa natin mga kaibigan. Tara na. Oo, oh, ang liit ng pakete ng takis. Medyo maanghang ito, di ba? Kailangan nating mag-ingat. Pero si Britney ay may medium-sized na pakete. Mas magiging maanghang ito. Tignan mo si Quentin. Siya ang pinakamalapitang swerte sa lahat. Mayroon siyang dambuhalang bag ng chichirya at kakainin niya ito mag-isa. Hindi ko ma-imagine. Sam, ikaw ang magsisimula. Sige! Subukan natin. Oh, ang liit na mumu dito. Pero baka hindi naman ito masyadong maanghang. Oh, hindi pwede. Sobrang anghang. Hindi ko mapigil ang apoy. Parang puputok na mula sa bibig ko. Ha! Oh, humihinga ako ng apoy parang dragon. Ha! Pero hindi sa akin. Lahat ay nasa usok. At kung nagkaroon ka ng ganyan reaksyon mula sa maliit na piraso, ano ang mangyayari sa akin? Natatakot ako. Ay, Nako. Subukan natin ito. Nakakatakot. Hindi, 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 hindi. Oh, hindi ko makontrol ito. Oo, oh, oh. Britney, susunugin mo ako. Tulong! Masusunog lahat. Britney, itigil mo yan. Hindi ko makontrol. Isasara ko ang aking bibig. Oh, sa mga tainga? Seryoso? Okay. Tutulungan kita sa fire extinguisher na ito. Oh, salamat. Talaga? Kaya una mong sinubukan akong sunugin? Tapos ngayon, binubuhusan mo ako ng tubig? Ugh. Pasensya na, Quentin. Ikaw na ang sunod. Okay, ngayon ako naman. Ayokong gawin ito. Kailangan kong mag-ipon ng lakas. Naku, ang laki ng chipset. Sana hindi ako masunog. Natatakot ako sobra. Ayoko ng maanghang na pagkain. Sige na, kainin mo. Kainin mo. Kainin mo. Ano mang yayari kay Quentin? Hindi maaari. Hindi ko maiwasan. Oh! Oh, lumalaki na ito ngayon. Sasabog na ito. Hindi! Iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Mayroon akong kaunting haba-babagam at nanginginig ako. Brrr. Mayroon akong gum na may lasa ng broccoli. Boo! Ang kadiri. Oh, karaniwang pakete lang ito. Paano ko ito mauubos lahat? na akong malaking bahagi ng klasikong chewing gum. Gusto ko yan. Super. Sa wakas, pumalig sa akin ang swerte. Pero una si Quentin. Sige, subukan natin ito. Ang haba ng gum dito. Sana walang mangyari sa akin. Sa kabuan, masarap ito medyo masarap konti na lang ang natitira oh lumalamig na oh hayaan mo akong magpabula oh mas lumalamig pa ngayon ay nako hindi maaare nagye na si Quentin kailangan siyang painitan agad gamit ang mga burner sam huwag kang mag-alala kay Quentin ililigtas ko siya britney tama na sobra na nasusunog na si Quentin ah uh, aba oh ang bilis ng palitan ng temperatura ay hindi maganda Anong ginawa mo, Brittany? Sinusubukan kong tumulong. Pasensya na. Well, ako naman ngayon. At ayoko talagang kainin ito. Hindi ko kayang tiisin ito. Mmm, yuck. Hindi. Tutulungan mo ba ako? Hindi maaari. Umalis ka na! Hindi. Ugh, ikaw ang kumuha. Ikaw ang dapat kumain ito. Hindi maaari. Anong ginagawa mo? Ano? Ano? Ugh! Napakadire! Ayoko nang kainin ito. Sige, palaubo ako ng bula. Lalong lumala. Ano ang problema niya? Hindi ko alam. Sam! Ikaw na! Oh! Oh! Naghintay ako at ngayon ako na. Oh! Oh! Gustong gusto ko talaga ang chewing gum. Ang sarap nito at ang mga bula ay astig. Ang galing! Gaano kaya ka-interesante ito kainin? At may naisip ako. Mabilis na saluhin gamit ang tinidor. Gagamit tayo ng drill para dyan. Super! Ngayon, subukan ko na. oh, hindi ko akalain na pwedeng maging masaya ang, ang mga ng ng bubblegum. Masarap na bagay. Anong nangyayari dito? Oh, masarap na chewing gum. Sam, pwede mo ba itong ibahagi sa akin? Hindi maaari. Malinaw na sa akin ang lahat ngayon, Sam. Kaya gagawa ako ng kalukuhan para sa'yo. I-switch ang drill at paikutin sa kabilang side. Ah, uh, uh, anong nangyayari? Ah, ang gumay lumilipad kung saan saan. Oo, oh, at ngayon ay lumilipad ito papunta sa atin. Hmm, masarap. Paano mo hindi maaari. Wala nang natira. Well, lahat ay nagkalasog-lasog at kailangan kong tapusin ang mga natira. Oof! Wow, Melissa! Ang laki ng cake! Ang daming masasarap na bagay dito! Tiyak na magiging napakasarap na cake ito! Paano naman yung iba? Wow, si Nathan ay may regular na chocolate cake. Pero ano kaya ang mali? Hindi maare May mga maasim na lemon sa ibabaw. At paano naman si Grace? Oh, anong pinagtatawanan mo? Ito ang pinakamatamis na cake sa buhay ko. Napakaliit. Hindi kita papansinin. Subukan natin ang cake ko. Ha? Wow, may pink na jelly sa loob ng cake. Ang galing niyan. Grace, makakaasa ka tiyak na naiingit sa'yo ang mga tao ngayon. At hindi lang ito parang jelly. Ito ay gum. Ang galing. Subukan nating magpaumbok ng bula. Oh, ang ganda nito. Ang laki ng lumabas. Tingnan mo. Oh, pasensya na. Ngayon ay puno na ako ng goma. Grace, ano ang ginawa mo? Oh, anong bangungot ito? Ngayon ako naman ang tikim sa cake. Oh, nakakatakot. May laman na lemon jelly. Oh, sana maging matamis ito at hindi maasim. Oh, hindi. Ang asim nito. Ugh, ugh. Ew. Oh, Nathan. Nakakadiri ito. Pero siguro ngayon susubukan ko ang aking cake. Oh, magandang ideya. Subukan natin ang isang piraso. Oh, chocolate ito at may rainbow jelly sa loob. Ang sarap, ang sarap. Hindi ako makapigil. Dahil abala si Melissa sa pagkain ng cake ngayon, hindi niya mapapansin kung tikman ko ito. Mukhang masarap. Hmm, subukan natin. Ang sarap. Mas masarap ito kaysa sa lemon juice cake ko. Mga tao, ang sarap ng cake ko. Hoy, Sino ang pumayag sa'yo na kainin ito, Nathan? Tigilan mo yan. Akin ang cake na ito. Ah, uh, hindi maaari. Nako, natumba ito sa ibabaw ko. Ah, uh, bumagsak ako ng mukauna sa cake. Alisin niyo ito. Alisin niyo ito sa akin. Nathan, marunong kang kumain ng cake ng iba. Nasira ang buong cake ni Melissa. Sige, tuloy na tayo, mga kasama. Tama na. Mas magiging masarap ito? Tara na. Ngayon meron ka ng soft drink. Si Grace ay may malit na lata na naman. Huwag magalit. Mas pinalad si Nathan ng kaunti. Mayroon siyang katamtamang laki ng lata ng soft drink. Pero si Melissa ay may malaking lata ng limonada ulit. Para itong isang buong bariles, mukhang napakaganda. Sige, simulan natin kay Grace. Sigurado siyang gusto niyang subukan ito muna. Oo. Oh, Iling natin ito. Ngayon, bubuksan natin ito. At diretsyo sa bibig ko. Masarap. Parang may paputok sa dila ko ngayon. Astig. Pero tapos na ako. Sayang naman. Okay. Ngayon naman kay Nathan. Subukan mo na agad. <laughs> Siyempre. Meron akong medium size na soda. Gusto kong subukan uminom tulad ni Grace. Kaya ko rin yan. Alugin mo pa ng mas malakas, maging mas aktibo. Nathan, sigurado ka bang kaya mo ito? Matindi pa rin ang bula ng soda. O, oh, parang fountain ng soda. Magingat, lumilipad ang lemonade sa lahat ng direksyon. Pero hindi papunta sa bibig ni Nathan. O, oh, Kailan ito titigil? Sa so, tingin ko, malapit nang matapos ang fountain. Oh, Nathan, halos nakuha mo na, pero walang swerte yata. Sayang naman. Ah, um... Pagkatapos, ako na! Halika na, ang laki ng lata ko! Kailangan kong baliktarin ito, mas mabuti na! Ngayon, ilalagay natin ang protective mask at tapos na. Mga kaibigan, gawin nyo na. Ay, hindi! Grabe, ang daming lemonade. wow, Tingnan mo ang mga paputok na yon. Astig! Melissa, nakakatawa yon. Pero nasa na ang mga guys? Ah, oo, oh, nasan sila? Kakatawa. Ang bilis ng takbo natin. Ah, tulong. Panahon na... Para sa maanghang na Doritos o oh, kilabot, napakaanghang at pinakamatalim na chips sa buong mundo. Mas malaki ang package ni Nathan, pero si Melissa ang pinakamalasan sa lahat. Walang sino mang nakakita ng ganito kalaking package. Sobra naman, may tututol ba kung si Grace ang na Talaga? Super! Sige! Sige! Walang mangyayari mula sa isang sanggol. Subukan natin ito. Hmm, ayos lang. Hindi ito ang pinakamasarap na chips, pero hindi naman talaga ako gutom at hindi ito maanghang. Talaga? Kung hindi naman ganun nakakatakot. Natutuwa ako. Hintay, lahat ay parang nasusunog sa bibig ko. Nagaapoy ang bibig ko. Nathan, tulungan mo siya. Ibigay mo ang tubig kay Grace. Iligtas mo ako. Ah, parang nasa apoy lahat sa loob. O oh, tubig, ayos, nakatulong ito sa akin. Salamat guys. Ngayon, turno na ni Nathan. Ako? Ngayon? Talaga? Sige. Ay, hindi ko kaya. Ay, hindi. Ano hindi mo magagawa? Halika, kainin mo ang lahat ng chips na yan. Bilisan mo, bilisan mo. Magkaroon ka ng lakas ng loob. Sige. Subukan natin ito. Ay, ang hirap. Ang anghang nito. Kailangan kong kainin lahat ng mga chips kagad. Ah, pakiusap. Sana hindi ako sumiklab dito. Ayokong gawin yan. Ay, natatakot ako. Natatakot talaga ako. Napakaanghang ng lahat. Ah, tara na Ethan. Huwag kang mag-alala. Ang bilis mong kumain ng lahat ng nachos na yan. Sobra na. Baka magkasakit ka. Ano na ang mangyayari kay Ethan? Oh, kumukulo lahat sa loob ko. Hindi ko mapigilan ang apoy. Tapos na ako. Ako na ba? Ako na? Oh, hindi. Natatakot ako. Paano ko makakain lahat ito? Nathan! Kakainin na ni Melissa ang nachos niya ngayon. Melissa, halika na. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Oh, ang laki. Napakarami na. Pero naniniwala kami sa'yo. Subukan natin kainin ang buong chip na ito. Oh, nakakatakot. Pakiusap, huwag mo akong sunugin. Paano kung hindi ako magiging okay? Mga kaibigan, suportahan niyo ako. Si Melissa ang pinakamatalik naming kaibigan. Hindi ito patas. Kaunti lang. Oh, hindi. Ang anghang. Mga kaibigan, nararamdaman ko ang lahat ng kumukulo sa loob ko. Oh, hindi. Melissa? Oh, may lumalabas na apoy sa'yo. Ayos ka lang ba? Namumula ka na. Isa akong bombero. At nandito ako para patayin ang apoy na malapit na. Handa na, kaunti pa. Tapos na, walang apoy. Hindi lang sa oras ng aking duty mga kaibigan.